Ma, dede daw. Ah, tsaka ilang din. <laughs> Natutulog na daw siya.
Kinagigiliwan ngayon ng mga netizens ang mga video ni Baby Amarah na ibinabahagi ni Daddy Vince at Mommy Sarah. Sa dating iyakin at palaging tulog na baby ay sobrang bibong-bibo na ngayon. Kaka-celebrate lamang nito ng first birthday noong March 26, ngunit nakakamangha na ang mga ipinapakita nitong talento. Napakabilis matuto ni Baby Amarah at very attentive, nakikinig at nag-i-interact sa kausap. Kitang-kita natin na lalong sumaya ang bawat pamilya ni Daddy Vince at Mommy Sarah dahil kay Baby Amarah. And to be fair din naman kay Baby Tali ay mas masaya sana ito kung magkasama silang lumaki. Ngunit syempre naging advantage kay Baby Amarah dahil nasa Pinas ito. Maraming nakakasalamuha kaya mabilis itong natuto. Well exposed din ito sa iba't ibang lugar kaya nakakadagdag sa kanyang development. Tunay ngang napakaswerte ni Baby Amarah dahil punong-puno ito ng mga taong nagmamahal sa kanya. Kung mahal ng mga fans ang Mommy Sarah niya ay doble o triple pa ang pananabik ng mga fans kay Baby Amarah. Di na nga mapigilan ng mga fans na mag-request ng mahabang video na kasama si Baby Amarah. Tunay ngang napamahal at nabighani ni Amarah ang puso ng mga netizens sa taglay nitong karisma at cuteness.